Ang batang nakakita ng isang taong itim sa loob ng kweba. Noong nakaraang ilang taon, meron akong nakilalang isang bata na nakakita daw ng isang taong maitim na nasa loob ng kweba. Ayon sa kanyang kwento, sila at ang kanyang mga kalaro ay naglalaro ng tagu-taguan. Nang siya ay naghahanap kung saan pwede siyang magtago, may nakita siyang isang butas at kanyang pinasok ito. Ang hindi niya alam, ang butas ay isang lagusan ng kweba. Maluwang daw sa loob nito at himalang may liwanag sa pinaka loob-looban nito. Kaya pinasok niya at sinundan ang direksyon kung saan ang pinanggagalingan ng liwanag. At nang siya ay nakalapit sa liwanag, nagulat siya sa kanyang nakita. Kanya daw nasaksihan ang isang maitim na taong nakaupo at ang kanyang mga mata ang siyang tanging nagbibigay ng liwanag sa dilim. Dahil dito, siya ay nagmadaling umalis palabas ng butas dahil sa kanyang sobrang takot. Sinabi niya ito sa kanyang mga kalaro, magulang at mga kakilala, kaya marami ang nakakaalam sa kanyang kwento sa lugar. Pero hindi niya sinabi kung saan ang eksaktong lugar kung saan niya nahanap ang pasukan. Sino ba naman ang magtatangka na pasukin ito kung ang kanyang makikita ay isang nakakatakot na engkanto? Pero para sa isang treasure hunter, iba ang kanilang pananaw dito. Sila ay mas gaganahang hanapin o pasukin ang butas. Ito ay dahil ang taong maitim ay isang golden Buddha at ang kanyang mga mata ay mga diamonds. Ang maaaring dahilan kung bakit maliwanag sa loob ng kweba ay may nakakapasok na konting sinag ng liwanag at ito ay nakadirekta sa mga diamonds na mata ng Buddha. Ang dahilan naman kung bakit maitim ang Buddha ay binabalutan ito ng aspalto tulad ng mga gold bars kung saan atin nang tinalakay ang tungkol sa bagay na ito sa mga nakaraang videos. Pero nang binalikan namin ang batang saksi, siya na raw ay nagtago na ayon sa kanyang mga magulang. Ito ay dahil sa biglaang marami na raw ang naghahanap sa kanya na di nila kakilalang tao at siya ay kanilang hinahanap dahil sa kanyang nasaksihan. Maging ang kanyang mga magulang ay wala na rin daw ideya kung saan siya nagtatago.
Ang nais kong ipaalam sa inyo sa kwentong ito, lalo na sa mga baguhan pa lamang, karamihan sa lahat ng mga gintong kayamanan ni Yamashita ay nababalutan ng aspalto.